Seasonal worker sa ibang bansa na nagkaroon ng Memorandum of Agreement ang pagitan ng Korea at ang administrasyon ni Mayor Cesar "Junjun" Tria Junior Atin pong alamin dito po sa ating special report.
Ating pong lokal na pamahalaan. Una, gusto ko pong pasalamatan si Mayor Bong Marquez ng Municipality of Sablayan. Uh, dahil po nagkaroon po tayo ng pagkakataon na makausap yung mga Korean personnel, no? Nung, nung time na meron po siyang uh, mga seasonal farm worker din na ipapadala sa South Korea. Nag-message po siya sa akin, in-invite niya tayo na pumunta doon. So pinadala ko po yung ating peso para makapanayam yung mga taga South Korea at kung sino po yung personnel nila ng Sablayan para tungkol dito. Kaya doon po tayo nagsimula lahat, nabigyan tayo ng pagkakataon. Dahil po ang Municipality of Sablayan, matagal na po, napakarami na po mga workers na ipapadala sa South Korea. Kaya po nabigyan tayo ng daan sa pamamagitan ni Mayor Bong Marquez. So ito na ngayon, nakapag-umpisa na tayo na makapagpadala uh, sa South Korea ng ating po mga seasonal uh, workers. Ngayon, ang uh, job orders na dumating sa atin ay mga fisherman ang kailangan nila. So yan po yung uh, nakapagpa-send tayo ng seventeen workers. Ngayon po ay meron na naman tayong uh, job orders na dumating, parang nasa fifteen kung hindi po ako nagkakamali. Magkakaroon po ng orientation. Uh, pakitignan na lang po sa Facebook page ng ating uh, PESO ni Ginoong uh, Angelo Arroyo para po doon sa mga impormasyon pa na dapat yung malaman. So, nandun na, nakakatuwa nga po, simula po nung kanilang pag-alis, galing sila dito mismo sa ating uh, lo- sa lokal na pamahalaan. Dito po yung, uh, dito sila nag-ipon-ipon, dito sila dinaanan ng, ng sasakyan, papunta diretso sa airport, and from sa Korea na, nasa airport na sila, sige pa rin yung send nila ng uh, pictures nila, no, hanggang sa pasakay sila ng bus, tapos doon sa orientation na nila doon sa South Korea for Uh, deployment na nila doon sa kanilang mga trabaho. So parang ngayon, ang balita natin ay maayos, nagsisimula na silang magtrabaho. Pagkatapos niya, no, uh, siyempre pinagdadasal natin na uh, laging safe yung ating mga kababayan doon, yung mga, mga naipadala nating mga workers. Pagkatapos po niyan, sa fisherman, meron din naman pong advice sa atin na kukuha rin sila dito sa atin ng mga farmers. Yan ang isang maganda. No? So tuloy-tuloy na yan. Kaya mga kababayan, ang uh, inaano ko yun, lalo yung mga gustong magtrabaho uh, abroad, alam ko naman na napakahirap ng uh, magkahiwalay ang uh, Pamilya, yung sa ibang lugar pa nagtatrabaho. Pero sa hirap nga ng buhay, lahat gusto natin na tayo ay uh, guminhawa. Kaya uh, isang sa naisip natin na gamitin ang ating lokal na pamahalaan para makatulong doon sa mga gustong magtrabaho abroad. So meron din po tayong kausap, no? Makipag-ugnayan lamang po sa tanggapan ng PESO kay Ginoong Angelo Arroyo. Meron din po tayong mga agencies na kausap para po sa Saudi Arabia. Yan po yung mga cleaners. Pagkatapos meron po tayo sa Romania. Yan po yung mga cleaners din, hospital cleaners, airport, uh, company offices. Tapos hinihintay po natin yung sa Czech Republic, no? Cleaners din. At um, uh, nagbubukas yung pong mga oportunidad para makapagtrabaho abroad. Makipag-ugnayan lamang po sa tanggapan ng ating PESO. Yan, lahat po ng uh, mga programa na pwede nating makuha na makakatulong sa buhay ng ating mga kababayan ay atin pong uh, ginagawa at kinukuha anuman ang uh, programa na maisip natin na, na makakatulong. Ngayon, itong ating mga workers sa abroad at hindi man uh, dumaan sa ating uh, lokal na pamahalaan, isama po natin sila sa panalangin. Ang kanila pong uh, kaligtasan na magharinawa ay sa gabay ng Panginoon, maganda yung kinapuntahan nila, maayos yung trabaho, ligtas, nasa maayos pong uh, kalusugan at kalagayan. Ito pong August ay darating naman po yung isang employer from Saudi Arabia. Malalaman niyo po lahat yan. Tignan na lamang po sa Facebook page, page ng ating pong tanggapan ng PESO. Yan lamang po. Magandang hapon po sa inyo pong lahat.
Manatili pong nakasubaybay at nakatutok dito sa ating mga balita dito sa Magsaysay News Bulletin. Ito po ang inyong abang lingkod, Mararo po ang inyong special correspondent at ito ang ating special report. Maraming salamat po.